Yes, ma'am, makakaasa ka, ma'am. Gagalingan niya. Talagang tuturuan ko siya kung ano man yung mga dapat niyang matutunan dito.
Ah, sige na, i-train mo na si Ethel.
Alam bang inggitera yan? At sipsip yan sa amo, pero mabait naman yan. Alam bang siniraan ka niya sa akin? Unfair ka daw. At isa pa, sabi niya, kabit ka lang daw.
Ano tong mga nababalitaan kong naninira ka daw sa staff? Ngayon, kung ako papipiliin, tatanggalin kita sa serbisyo. At ayaw ko ng ahas.
Ma'am, ito po yung CV ko.
Ay, hindi. Abot mo na kay Miss Pao.
Ah, ma'am, ito po yung CV ko.
Ethel, kaso lang, nakikita ko sa CV mo, wala ka experience, tsaka hindi ka qualified sa admin works.
Kahit hindi siya qualified, ma'am, kunin niyo siya. Kasi kilala, kilala ko to siya. Tsaka friend ko to, matagal na kaming magkaibigan. Mapagkakatiwalaan to. At tsaka kahit hindi siya pasado sa qualification, nako, masasabi ko sa inyo, lahat, lahat, lahat magagawa niya. Kasi fast learner yan eh. Tsaka kayang-kaya ko siyang turuan.
Alam mo naman, Eden, na mahirap ako magtiwala. Dahil nga, kaibigan mo siya, at talagang tinutulungan mo siya, gusto mo siya magkatrabaho, bibigyan ko siya ng chance. Pero Ethel, yung bibigay kong chance sa'yo, huwag mong sisirain, lalong-lalo na yung tiwala ko. Ayusin mo yung trabaho mo para manatili ka dito.
Yes, ma'am, makakaasa ka, ma'am. Gagalingan niya. Talagang tuturuan ko siya kung ano man yung mga dapat niyang matutunan dito.
Ah, sige na, i-train mo na si Ethel.
Sige po, ma'am. Salamat.
Salamat po. Di ba?
Po, Eden, turuan mo ako kasi wala talaga ako alam sa computer. Ano bang gagawin ko dito? Baka magkamali ako eh.
Huwag kang mag-alala, Ethel. Tuturuan kita sa bawat ano man yung hindi mo alam. So, ito yung tinatawag natin Excel. Tapos, dito natin ilalagay lahat ng input para yung data natin is hindi magkahiwa-hiwalay. Okay? So, dito.
Hi, Eden.
So, ay!
Ay,
Sino siya?
Si Ethel pala, yung bagong hire dito.
Hello. Ah.
So, siya yung makakasama mo dito sa admin.
Ah, buti naman meron na tayong bagong admin. At least dalawa na kami.
Oo naman.
magkakasama na tayo.
O, diba? So, tinuturuan ko siya ngayon paano gamitin yung computer, kung ano man yung mga hindi niya alam pa.
Mm.
So, sa tingin mo, okay ba?
Mukhang okay naman siya.
O, diba? So, ayun. Habang nandito ako, ako muna magtuturo sa kanya. Pero kung wala ako, pwede ka namang magtanong kay May kasi alam naman niya yung mga pasikot-sikot dito sa office. Ah, teka lang May, pwede bang turuan mo muna siya? I-continue mo lang kasi magto-toilet muna ako. Saglit lang, ha?
Okay, sige. Sige.
Sige, bye.
Matagal ka na dito?
Ay, hindi. Bago lang ako, mga 3 months pa lang.
Talaga?
Mm.
Alam mo ba yung kaibigan ko na yun si Eden? Hindi mo pa yan kilala masyado. Alam mo bang inggitera yan? At sipsip yan sa amo, pero mabait naman yan.
Mm.
Kaya lang, mag-ingat ka dyan, huwag mo masyadong galingan. Alam mo kung bakit. Pag nasapawan mo yan at nainggit yan sa'yo, sisiraan ka niya sa amo niyo. Dahil masyado yan inggitera. May insecurity ba?
Ganun ba?
Kaya mag-ingat ka dyan ha. Pero mabait yung kaibigan ko na yan. Mapanira nga lang yan at saka inggitera. Ingat ka dyan. Halika na, turuan mo na ako.
Sige, sige.
Hoy, ikaw ha, nakaka-proud ka. One week ka pa lang dito, ang dami mo nang natutunan agad.
Siyempre naman, alam mo namang mahusay at magaling ako. Alam mo bang mas marami pa akong alam kaysa sa'yo ngayon?
<laughs> Basta, Ethel, lagi mong tatandaan, kahit anong marating mo or ano man yung posisyon na makuha mo dito, dapat humble ka pa rin.
Oo naman, ako pa ba?
Uy, Ethel! Sabay tayo mag-lunch mamaya.
Ay, oh, sige, sa baba na tayo mag-lunch. Treat ko, tayong dalawa.
Ah, sige.
Mm.
Uy, sabay naman ako sa inyo.
Ay, hindi pwede. Pasensya ka na ha. Kasi siya lang yung friend ko ngayon. At saka isa pa, pandalawang budget lang yung kaya ko. Tsaka isa pa mamaya, mauna ka nang umuwi. Ha? Kasi alis kami, may lakad kami dalawa. Sa amin dalawa lang yun. Pasensya ka na ha.
Tara. Hello po, ate. Andiyan po si Miss Eden?
Ah, wala siya dito umalis eh. Bakit?
Iabot ko lang po sana yung order niyang lunch.
Ay, sige, ako na lang magbibigay sa kanya.
Ay, sige po.
Receive ko na lang.
Sure po kayo.
Oo, sige.
Sige po.
Maraming salamat. Ako nang bahala.
Thank you po.
Sige. Sabihin ko na lang may dumating delivery niya.
Apo. Thank you po.
Thank you. Salamat.
Ethel, may dumating ba dito na delivery?
Bakit, Eden? Anong delivery?
Eh kasi kanina ko pa hinihintay, malapit na mag-close yung office natin. Ngayon kasi ng schedule.
Wala akong natatanggap. At isa pa, busy ako sa trabaho ko. Huwag akong pinagtatanong mo.
Eh teka lang, kasi mahal yun eh. Eh relo kasi yun.
Ay, di sana inantay mo yung delivery mo. Ba't akong tinatanong mo?
Eh kanina pa ako naghihintay.
O di antayin mo dyan.
Ano ba yun? Hindi din tumawag.
Eden, asan na yung relo?
Ay, ma'am. Eh ma'am, wala pa daw dumating eh.
Anong wala?
Eh tinanong ko sa Ethel.
Eh sabi nung nag-deliver, nandito na, na-receive na. Kahit i-check ko online, delivered na eh.
Wala po. Wala po talaga, ma'am. Wala akong na-receive kahit ano.
O asan nga yung relo?
Hindi ko po alam. Eh wala naman akong nakitang pumasok dito na delivery ka eh. Tsaka si Ethel lang naman yung nandito kanina.
Umayos ka. Alam mo mahal yun.
Ma'am, alam ko kaya nga nawo-worried ako kasi hindi din tumawag yung lalaki sa akin para sabihin na nandideliver na.
Anyway, sige. I-check na lang natin. Tsaka tatawagan ko din uli yung parcel. Tanong mo din sila, baka na-receive na nila.
O sige po. Sige po, ma'am.
Nung oras na, may lakad pa tayo.
Ano ba to si Eden? Istorbo naman to. Hello, Eden.
Hello, Ethel. Kanina ko pa kinokontak si Ma'am Manilyn tsaka si Ma'am Pau. Eh, okay lang ba makisuyo sa'yo?
Nasaan ka na ba?
Eh, kasi nandito pa ako sa client.
Ah, okay lang yung client naman pala yung pinuntahan mo.
Ayun na nga, malapit ko nang ma-close yung deal namin. Kaya pakisuyo na, pakisabi sa akin na malilate ako saglit lang.
Oh, sure, walang problema. At least, maganda naman yung pinuntahan mo, client yan. Okay lang yan, i-priority mo yan. Sige, kahit huwag ka nang dumiretso dito, kahit umuwi ka na kung gusto mo.
Hindi, papasok pa rin ako. Basta malilate lang ako. Pakisabi na lang talaga, ha? Sige.
Oh, sure, sige, makakarating. Sabihin ko na lang na busy ka sa client.
O sige, salamat.
Okay, bye-bye.
Sige, salamat. See you.
Hmm? Buisit?
Ethel, pumasok na ba si Eden?
Hmm. Ah, katatawag lang. Di raw siya papasok. Kasi alam mo kung bakit. Dahil kagabi, gumimik, ayun, lasing na lasing at masakit ang ulo. Tsaka hindi na raw siya makakapasok. Kasi nga, hindi na raw siya masaya dito. Sa atin lang dalawa. Anong bang siniraan kanya sa akin? Unfair ka daw. At isa pa, sabi niya, kabit ka lang daw.
Ha?
Sabi pa nga niya, may STD ka daw. Hindi nga ako naniniwala kasi alam ko namang malinis ka.
Ganun ba? Bibigyan ko siya ngayon ng warning?
Warningan mo na para madala.
Oo. Sige. O sige, babalik na ako sa office.
Oh, sige.
Ethel?
Ah, yes, ma'am.
Good morning. Nakita mo na ba si Eden?
Ay, ma'am, hindi daw siya papasok. Kasi masakit ang ulo niya. Kasi galing siya sa party. Alam mo ba, ma'am, irresponsible yun sa trabaho. At saka isa pa, nakita ko ang ganda ng relo niya. Ha? Buti, madam, hindi yung nagnanakaw dito at walang kinukuha. Alam mo bang, malikot ang kamay ng kaibigan ko. Mabait naman siya, kaya lang, malikot ang kamay. Isa pa, ma'am, nakita ko, ang ganda-ganda ng relo niya, pinagyayabang niya sa mga kainuman niya. Ang sabi niya, in-order niya daw yun. Ang mahal daw nun, ma'am. Ang ganda.
Anong pinagsasabi mo?
Nakita ko kasi, ma'am, ng dalawang mata ko. Ang ganda ng relo niya at ang mahal.
Sinasabi ko na nga ba eh. Sabihin mo kay Eden, pagdating na pagdating niya, pumunta siya sa opisina ko. May papagawa ko sa kanya at may tatanong ako sa kanya.
Sure, ma'am, makakarating.
Uy, Ethel, nandito na ako. Sorry talaga.
Oh, bakit?
Late na late ako.
Late ka na naman.
Eh, di ba tinawagan kita na malilate ako? Eh, sinabi mo ba kay ma'am?
Ay, bakit ko sasabihin eh? Lagi ka daw ganyan. Si ma'am galit na galit sa'yo. Lagi ka raw absent. Irresponsible ka raw sa trabaho. Pati yung HR, galit na galit. Sinisiraan mo daw.
Ano?
At irresponsible ka raw. Lagi ka nang late, lagi ka pang absent dahil pala gimmick ka daw. Nga, tapos nalaman ko, ako din pala sinisiraan mo. Bakit ganun ka?
Ano pinagsasabi mo?
Pinapatawag ka ni ma'am sa office niya dahil yung relo daw na delivery niya, nasa sayo daw at hindi mo ibinigay.
Wala sa akin.
Ay, doon ka magpaliwanag. Huwag ka sa akin magpaliwanag, no?
Tsaka Ethel, sa tinagal-tagal ko dito, bakit ngayon lang lumabas? Eh, wala naman talaga akong sinisiraan dito na tao.
Aba, malay ko, bago lang din ako dito at ngayon ko lang nga nalaman na ganyan pala ugali mo. Kaibigan pa man din kita. Biro mo, pati ako kaibigan mo, sinisiraan mo pa.
Grabe, hindi ko akalain ganyan ang ugali mo. Irresponsable ka na, mapanira ka pa.
Sige, pupuntahan ko si ma'am. Good morning, ma'am. Ma'am, pinapatawag niyo po daw ako.
Ano tong mga nababalitaan kong naninira ka daw sa staff? Lagi kang late? At saka may bago kang relo?
Ma'am, hindi po yan totoo. Wala po akong alam sa mga nangyayari ngayon eh. Nabibigla nga ako eh. Wala po akong sinasabing mga issue at saka wala din po akong natanggap na relo talaga.
Alam mo, nakaka-disappoint lang talaga. Alam mo kung bakit?
Bakit po?
Nakaka-disappoint dahil alam ko yung totoo. Akala mo ba tanga ako? Alam ko lahat ng nangyayari dito. Baka nakakalimutan mo. Lahat ng empleyado dito, loyal sa akin. M, tara dito.
Bakit po, ma'am?
Siya ba yung binigyan mo ng relo?
Hindi po.
Pag tinawag ko yung mga empleyado ko, makikilala mo ba kung sino yung binigyan mo ng relo?
Opo, ma'am.
May, papasukin mo dito si Manilyn tsaka si Ethel. Pumasok kayo dito ng tatlo. Sino sa kanila yung binigyan mo ng delivery?
Siya po.
Ma'am, ako nga po naka-receive, pero ibinigay ko po kay Eden. Pinagkatiwala ko sa kanya kasi sabi niya, siya na raw magbibigay sa'yo. Eh, alam ko namang mamahalin. Pinagkatiwala ko na. Basta iniwan ko sa kanya, ma'am.
Eh, ano naman yung narinig ko na nagkakalat daw ng chismis at naninira?
Ma'am, si Eden po yung naninira sa amin. Sabi po ni Ethel, ang dami niya pong sinasabi tungkol sa amin.
Totoo naman, ma'am. Talagang naninira si Eden, sinisiraan silang lahat. Sinabi ko, ano lang sinasabi sa kanila, Eden, yung sinasabi ko sa kanila.
Eh, ano naman yung naririnig ko na laging late at absent?
Ah, ma'am, sabi kasi ni Ethel, si Eden laging gimmick ng gimmick kaya hindi pa nakakapasok at saka late lagi.
Totoo naman, ma'am. Tatawag lagi sa akin si Eden, malilate daw siya. At lasing na lasing, gumigimik. Kaya, inahanap niya sa akin, sinabi ko.
Disappointed ako. At hindi ako tanga. Alam ko yung loyalty ni Eden kasi ang tagal na ni Eden dito nagtatrabaho sa kumpanya. Alam mo, Ethel, alam ko na yung totoo eh. Simula pa yung nandito ka. Ngayon, kung ako papipiliin, tatanggalin kita sa serbisyo. Dahil ayaw na ayaw kita dito sa kumpanya ko. At ayaw ko ng ahas.
Eden, dahil ikaw nagpapasok sa ahas na yan, ikaw yung tatanungin ko. Gusto mo pa bang manatili yan dito? Or tatanggalin mo yan? Anong desisyon mo?
Ma'am, totoo yung loyalty ko dito sa office. Dito sa company mo. At ilang beses mo na akong sinubukan. Kaya kung ako yung pagdidesisyonin, tatanggalin ko tong babaeng to. At ikaw, ang kapal-kapal ng mukha mo. Nagawa mo yun sa akin, pinagkatiwalaan kita, pinapasok kita dito, tinulungan kita. Kaya ma'am, please, ayoko na makita din yung pagmumukha ng babae to. Ayoko ring magawa niya sa iba to. At walang puwang dito yung mga ahas na katulad ni Ethel.
Narinig mo, di ba? Lumayas ka na. Magbalot-balot ka na doon.
Umalis ka na.
Ayos ka na, Ethel.
Umalis ka na, Ethel.
Bilalayas! Che!
Eden, maraming salamat ha kasi nanatili pa rin yung loyalty mo dito sa kumpanya. Kahit na tinulungan mo yung kaibigan mong ahas.
Eden, pasensya ka na, ah. Naniwala kami sa mga sinasabi ni Ethel sa amin.
Oh, pasensya ka na ha. Masyado kasing marites tong babae na yan kung ano na sinasabing masama sa amin.
Oh, sige na, hayaan nyo na. Okay lang yun. Basta wala nang mangyayari ulit na ganun.
Oo, sige.
Sa susunod, huwag ka basta-basta tumulong kasi hindi mo alam na yung mga taong tinutulungan mo, sila din yung kakagat sa'yo.